Hi guys! Good morning! Kumusta kayo? Tagal-tagal nating hindi nakapag-usap ng one on one. <laughs> So ayun, this is all about guys dong sa ano, promise ko sa inyo na mga tips kung paano ba kumita sa loob ng bahay. So kasi alam niyo naman, sa mga nagpo-follow sa akin, sa mga nanonood ng daily vlogs ko is isa akong online seller guys, nagbebenta ako ng mga skincare products. So R M K Shop online ng Facebook, Facebook page po namin. So ayan, without further ado, simulan na natin. So konting flashback na muna tayo guys. So um, true, true. <laughs> Two to three years ago is uh, a simpleng may bahay lang ako guys. Yung buhay ko is umiikot lang sa asawa at anak ko. Ayun, sa bahay lang talaga. As in, bahay lang. Ayun, tingnan nyo, parang nabulok ako sa bahay, <laughs> di ba? So, yun. And then, parang, na, na ano ko na parang wala na akong silbi ata. Ganun na, ganito na lang ba ako? And then, minsan, nasasabihan din ako ng tatay ko na, ganyan ka na lang ba? Na asa ka na lang sa ano sa asawa mo, gano'n, hindi ka na ba magtatrabaho? Kasi malaki na ng si Chris eh. O, kumbaga pwede ko nang iwanan. Kaso ako, ayoko kasi yung, ayoko nang makipagsiksikan ba? Yung parang na-stress na ako na isipin ko pa lang na mag-a-apply ako, kailangan ko ng bagong um, damit, di ba? Kasi, syempre mag-a-apply ka lang naman, basta ka lang nakaano dyan, kung ano-ano lang damit na isuot mo. Tapos, uh, mag-iisip ako kung saan ka mag-a-apply, and then what if hindi ka na ano, hindi ka na, na mm, natanggap, yung mga ganun ba, parang ayoko, ayoko, pumapasok sa isip ko na ayoko nung ganun, ayoko nang may boss, ayoko nang may stress ako, ayoko nang may pagsiksikan ako sa L R T, M R T, ayoko nang may mga deadlines, yung ganun ba. So, ayun nga, tapos since nung time na yon nang masabihan ako ng tatay ko na medyo na-hurt ako, syempre, kasi, ayun nga. Pero, na-challenge ako. Kaya, ayun, doon, doon nagsimula yung ano ko guys, yung ting, parang biglang nagka-idea ako na since yung time na yun is, ano, um, uso na yung uh, skincare, ah, skincare, yung online selling, ayun, nagka-idea na ako noon na, what if magbenta din kaya ako sa, ano, sa online? Sa bahay lang naman. Yung parang hindi na ako aalis. Yung parang, kahit hindi ka nakapaghilamos, di ka pa nagmumumog, is magtatrabaho ka na. So, yun, doon nagsimula yun, guys, ng yung, ano, yung uh, pagiging online seller ko. Pero hindi pa yun ng bonggang-bongga kasi nagsimula lang ako na sa buy and sell ng uh, rejuvenating set. Ayun, natatandaan ko pa. Doon ako nagsimula kasi binentahan ako ng um, nanay ng kaeskwela ni Chris no ng uh, professional skincare pa noon. So, ginamit ko. So, uy, maganda. Ba't kaya hindi ko ito ibenta? So, yun, nagbumili ako sa kanya siguro mga isa, dalawang piraso. And then, binibenta ko din sa mga ganun. Chinichika-chika ko, maganda, ganun, ganun. Tingnan mo yung nangyari sa mukha ko doon. Oh, uh, huwag niyo napansin yung mukha ko ngayon, guys, ha, kasi Excuse me. Parang dinaanan ng dilubyo yung mukha ko <laughs> ngayon. Stress yan guys, mga pimples. So, ayun nga. And then, okay siya. May bumili. And then, natuwa na ako. Uy, okay pala siya. Ano? Tapos may kita din na ano. Although, di pa ganun masyado kalaki. At least, may ano ka na, may, may, may kita ka na agad. So, sabi ko, okay pala siya. Tapos, um, magkano lang ba kita ko? Siguro two hundred. Natawa na ako. Wow, may two hundred na ako. And then yun, nagsimula na ng, um, kailangan ko nang, nagsabi na ako kay Froggy na, ganun nga, parang gusto kong magbenta online. And then, supportive naman siya na, sige, yung, yung sahod niya ba is, kumukuha ako doon ng, ano, ng, siguro mga one thousand, ganun. Ibibili ko ng mga product na kung anong in, yung time na yon. Eh, that time is skincare nga. So, ayun, nagsimula akong mag, ano, mag paisa-isa ng mga produkto. Hindi pa bultuhan yung bili ko nung guys kasi sabi ko nga, ano lang ako nun, um, parang buy and sell. So, ayun. And then, hindi naglaon guys, awa ng Diyos is after, um, a year ata is, ayun, meron akong sariling ano guys, ah, sariling, ah, pangalan ko na yung dinadala, pang-, pangalan na ng shop ko, yung R M K Shop. Kung nagtat-, nagtataka kayo kung ano yun, is pangalan namin mag-anak, mag-anak yun. Ramil, Mafi, and Chris. So, R M K Shop Online. And then, ayun nga, ngayon okay na siya. Kaya I'm so thankful na hindi ako, um, kailangan magmadali sa araw-araw. Yung gigising ka, maliligo ka, mag-makeup ka, kailangan mo habulin yung oras mo. Ayun. Sobrang thankful ako sa Panginoon kasi naging, hindi ko pa naman masasabi guys na hundred percent successful, pero sobrang nakatulong ito sa akin, sa amin ng pamilya ko, lalo na sa, uh, sa amin ng asawa ko kasi nga, uh, yung call center industry is hindi na ganun ka, kaganda tulad ng mga nakaraan na taon talaga <laughs> na bonggang-bongga ang kita pag sinabing call center, nasa call center ka, di ba? Ang bongga ng ano, bigayan. Ngayon parang wala na, may ma-, may mauwi man, isapat na lang pang, ah, pang bayad sa bill, gano'n. Parang kaya doon din na, doon din ako na ano na, ah, seryosohin ko na to. Yung parang, sige, mag-ano na ako, mag, ah, tawag doon? Ano ba tawag doon? Mag-risk. Ayun, mag-risk na ako, gano'n. And then, nanghiram ako ng puhunan sa, sa parents pa guys niya, ni, ni Froggy. Doon ako nakahiram ng puhunan sa mother-in-law ko. Kaya thankful din ako doon kasi sinuportahan ako ng mother-in-law ko. Ayun, siguro puhunan ko is ano, um, fifty K.
Ayun, nakahiram ako sa kanya ng fifty K. And then, buwan-buwan ko siyang binabayaran. <laughs> Walang tubo yun, guys, kasi, ayun nga, sila suportan, ah, ah, suportado naman nila kami sa, sa business ko nga. So, yun. Hanggang, okay na, natapos ko ng bayaran yun. And then, nag, na, meron akong sariling, ano, meron akong sariling puhunan. Ayun. Tapos, yung padami na pa siya ng padami. Hindi as in, madaming madami, guys, ha. Yung parang, meron na talaga ako sarili kong puhunan na hindi na ako manghihirap. So, isa pa yun sa nakakatawa, guys. Kaya, <laughs> parang gusto ko maiyak. Na-overwhelm ako sa nangyayari sa, ano, sa, sa, um, <laughs> sabi, <laughs> ah, ayoko umiyak! Oh my God! So, yun nga. Wag na, wag na nating artihan pa. Kaya yun. And then, isa pa, mga tips naman, guys, kung paano, kung paano maging successful sa online selling is, yung kailangan nyo muna din pag-aralan kung ano yung papasukin nyo, kung ano yung mga gusto nyong produkto na ibenta. Kasi hindi basta-basta yung parang may kigaya ka lang na, uy, ito, okay pala to kasi okay yung ano niya, di ba? Gagayahin mo. Yung ganun, hindi. Kailangan pag-aralan mo din kung sa damit ka, go sa damit ka. Kung sa skincare ka, o sige, sa skincare ka. Kung sa shoes ka, sa shoes ka. Kasi madami naman eh. Hindi kailangan na porket nasa skincare ano ko, tapos, um, tag dito, um, successful ako. Parang yun na din, di ba? Pero wala namang problema kung ma-, kung yun ang gusto nyo. Ang sa akin lang naman is pag-isipan nyo talaga kung saan kayo talaga lulugar. <laughs> Yun yung tawag term. Kaya, ayun. And then, next na, ano, na isa sa, isa sa alang-alang nyo is puhunan. Ayun, kailangan nyo nga ng puhunan kahit paunti-unti. Kung meron naman kayong mapupuhunan na sarili nyo, why not? Eh, kung kailangan nyo manghiram, make sure na ready din kayo just in case hindi maging successful. So, pero wag naman sana. Isipin nyo lang lagi positive, guys. Ayun, be positive na lang lagi ang, ang, ang nasa utak nyo. Kaya, yun. And then, kapag kami, puhunan na kayo, yun, mag, um, search, search na kayo kung ano ng mga talagang, dapat decided na kayo kung ano nga talaga yung mga papasukin nyo or mga ibebenta nyo. And then, next is yung dagdagan nyo, guys, ng dasal. Ayun, importante yun. Huli man siya sa nabanggit ko is dapat siya yung ano, unang-unang isasaalang-alang nyo yung, or uunahin nyo yung dasal ba. Manghihingi kayo ng guidance na, please Lord, na ayun, magre-risk ako sa ganitong negosyo, sa ganitong trabaho, sana gabayan mo ako. Yung mga ganun ba? Kasi, pinagbibigyan naman tayo lagi ni Lord as long as na yung intention natin is laging mabuti, <laughs> guys. Naiyak ako. Yan. Sabi na ayoko maiyak eh. Bakit ba ako naiiyak?
Ayun nga, siguro guys, um, overwhelmed lang ako sa <laughs> sa nangyayari sa amin ngayon. Kasi from, ano talaga, from walang-wala. Ayun na, afford ko na na bumili ng ganito. <laughs> Ano ba yan? Dapat masaya eh. Bakit haluan ng ano, ng iyak? So, ayun kasi di naman magiging possible to kung hindi dahil sa ano, kay Ama <laughs> na nasa taas, yung ginaide niya ba ako, yung um, parang dininig niya yung mga dasal ko kasi talaga noon, Baclaran, Quiapo, parang lagi akong humingi ng guidance sa kanya kasi naranasan ko guys yung walang-wala talaga. Kaya nagpursige ako. Excuse me lang guys. Ayun, <laughs> so guys, yung asawa at anak ko pala dumating, uh, ayun, umakyat na. So, ayun, naiyak lang ako kasi sobrang saya na hindi ko inisip na um, maga, ma, magagawa ko to, na magiging successful ako. Bakit nasabi successful? Hindi pa naman one hundred percent guys, pero i-claim na natin guys, <laughs> diba? Kaya ayun, parang sobrang thankful ako kay Lord na dininig niya lahat ng ano, ng panalangin ko. Parang walang paltos talaga na ayun nga na, ito lang, um, maging okay lang yung, yung negosyo ko para makatulong ako sa pamilya ko, sa asawa ko. Yung <laughs> bumubulong na ako kasi nandiyan yung asawa ko, nahihiya ako. Ayun nga, dininig niya naman. Kaya ang saya-saya. From, from walang-wala nga, na, na-send ko na yung, yung anak ko sa private school, na, na nakakabili na ng konting gamit sa bahay, natutulungan ko yung pamilya ko, yung mga kapatid ko. So, isa yun sa nakakaiyak na parte ng, ng success ko. <laughs> Ah! Natawag na ako. Wait lang! So, ayun guys. <laughs> Nabitin tuloy tayo. Andiyan na kasi sila. So, kung, kung ano, kung balak nyong mag, ganito nga pumasok sa ganitong business is, lakasan nyo lang lagi yung loob nyo. Kailangan malakas yung loob nyo, maging positive kayo. And wag kayong, ano, wag kayong, wag nyo nga haluan ng, ano ba, ng hindi maganda yung business nyo. Dapat laging, wait lang, please! Um, Tawag dito, huwag kayong manloloko. Ha? Kasi ang ma-, madami din sa mga online ano ngayon na nanloloko lang. So, pangit ang gano'n. Kasi oh, iisipin, isipin nyo na pag hinaluan nyo ng panloloko yan, hindi, hindi kayo magiging successful, guys. Hindi, hindi kayo, hindi, hindi nyo ma-, mararating yung gusto nyo marating. So, ayun lang guys, konting tips lang yun kasi naistorbo na tayo ng asawa at anak ko. <laughs> By the way, nasa ano kami ngayon, nag, ano kasi kami, nag-bonding kami. Ayun, kaya nagkaroon ako ng mm, uh, time or space <laughs> na maka-, makausap kayo. So, yun lang. Sana nakakuha, nakakuha kayo ng konting tips sa akin. Nakalimutan ko na sasabihin ko, na istorbo kasi tayo. Ayun. <laughs> Kasi isa din yung guys sa, ano, sa nakaka-hurt sa akin yung, ano nga, yung ngayon na tinitira ako na yung mga skincare ko daw is hindi, um, F D A approved, um, masama daw, nakaka-cancer daw. So parang, <laughs> why? Bakit ako na ganun, diba? Which is, syempre hindi naman ako magbebenta ng mga makakasama na hindi ko ginagamit sa sarili ko. So, ayun. Bakit ba sila ganun, <laughs> guys? Pero awa ng Diyos, okay naman. Ginagabayan niya pa rin ako. Yun lang, <laughs> guys. Di ko na alam sasabihin ko. Basta kung, kung porsigido kayo, push lang. Tapos, sana suportahan kayo, magka, magka, um, magkaroon din kayo ng suporta from family nyo. Kasi ngayon nga, kung makikita nyo sa daily vlogs ko, suportado sila sa, sa ano, sa trabaho ko. Andyan sila, tulong-tulong kami kapag madami na yung orders. Yung kapatid ko is taga-sagot, yung kapatid ko taga-receive ng orders. And then yung isa taga-lista, may ta- ako, ako naman is nagpapak, yung mga ganun ba. So, ang saya lang kapag ka pamilya mo yung ano, yung unang-unang susuporta sa'yo sa papasukin mong ano, negosyo. So, ayun guys, siguro hanggang doon na lang kasi nalimutan ko na, nawala na sa utak ko kasi <laughs> ay, nakakahiya yung ano, yung pag-iyak ko. So, sana may nakuha din kayo mga tips. Ah, isa pa pala, yung regarding sa ano, sa, sa supplier guys, kailangan nyo mag-research. Ayun, mag-research kayo ng mga supplier kung sino ba ang mas mababang, uh, magbigay ng mga product. And then, wag, wag niyo isaalang-alang yung ano ah, uh, wag kayong, I mean, isaalang-alang nyo pa rin yung, yung quality ng produkto na uh, uh, bibilhin nyo. Kasi mura nga dito, pangit naman yung quality. Yung mga ganun, di ba? So, why not dun ako sa medyo mataas pero bonggang-bongga yung ano niya, yung quality niya. So, ayun. And then, puhunan nga. Ayun, puhunan. Tapos, ask kayo ng guidance kay Lord na ano kayo, um, tawag dito, Gabayan kayo lagi. So, ayun lang guys. Ano, meron pa rin kayo nakuha, nakuha tips kahit papano. Kung hindi man is, gagawa na lang ako ng second video. Okay? Kasi it's time to go na. <laughs> So, we'll see you next time. Bye! Love you guys! Sobrang thank you kasi isa kayo sa mga sumusuporta sa akin sa, sa negosyo ko. Kasi yung ilan sa inyo is reseller ko na. Yung iba sa inyo is nakabili na and nakagamit na ng mga produkto ko. So, maraming maraming salamat from the bottom of my heart, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Mwah.